Magandang umaga po sa ating lahat. five A M na naman po ng umaga at tayo po ay siyempre gumising ng maaga at ako po ay magsisimba. Ayan. Magsisimba po tayo ngayon kasi pag wala po talaga akong ginagawa kapag ka weekdays o kaya weekend, uh, tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa mga buhay na binibigay niya sa atin, sa mga uh, pagpapala, mga pagkain. Di ba yung mga sakit, yung mga nalalagpasan natin yan, dapat pinagpapasalamat natin yan. Marunong tayo dapat na tumawag sa Kanya kahit sino pa tayo, kahit ano pa tayo. Anyway, ngayon po ay alas singko po ng umaga ng madaling araw. Siyempre po, hindi pa po natatapos ang ating August. <laughs> Kaya dapat po may mga manalo na, na no? Dapat po masundan na po yung nanalo ng five digit lucky numbers at saka yung mga nanalo po ng mga S T L at two D Lotto. Kaya po ngayong umaga mamimigay po tayo ng two digit lucky numbers po sa bawat bayan. Kung meron po akong bayan na hindi po mabanggit, ay nawa po ay sabihin niyo po para po sa susunod na video natin ay uh, maibigay po natin ito, okay? Maibigay po natin ito sa, sa inyo, okay? Kaya ngayon po mga kalaki, ito na po ang two digit lucky numbers. Kung ready ka na at gising ka na, oy, gising na! Ayan, para yung lucky numbers namin yung two digit ay mapunta sa'yo. Ay para tawag dito, ah, uh, dumapi sa, dumapo sa'yo ang swerte. Tulog ka ng tulog eh. Kaya naman eh. Ayan, sa mga na past winners, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, wait, wait lang po tayo dyan. Hindi po tayo susuko. Sumusuko ka na ba? Eh, basta kami, hindi po kami sumusuko. Ang lucky numbers namin, wala pong pilitan to sa mga may gusto lamang po. Okay? Kaya eto na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? Umpisahan po natin sa Quezon City. Quezon City, ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number ten. Sa Pampanga, twenty-three twenty-nine. Pangasinan, nineteen twenty-seven. La Union, one three. Ilocos Sur, three twenty-four. Ilocos Norte, thirty-one thirty-three. Nueva Ecija, two twenty-five. Nueva Vizcaya, thirty-five twenty-three. Masbate, one two. Cebu, ten fifteen. Aklan, thirty twenty-five. Aurora, three fifteen. Laguna, seven four. Quezon, two five. Olongapo, nine three. Davao, fourteen ten.
Ah, Tarlac, labing-siyete, twenty-three. Quirino, twenty-nine, five. Um, Bacolod, labing-sais, four. Cavite, eight, eleven. Taguig, thirty-one, twenty-six. Mindoro, three, six. Marinduque, nine, fourteen. Caloocan, four, seventeen. Muntinlupa, five, nine. Palawan, three Gs. Zambales, thirty-two, thirty-four. Romblon, twenty-five, twenty. Ayan, Romblon. <laughs> Tumaob yung cellphone. Tumaob yung cellphone. Romblon, twenty-five, twenty-seven. Angono Rizal, sixteen, twenty-three. Montalban Rizal, fourteen Gs. Antipolo Rizal, twenty-three, twenty-two. Taytay Rizal, seventeen, twenty-one. Cainta Rizal, shout out po kay Ma'am Ange G dyan at sa mga toda dyan sa Cainta. Uh, Cainta Rizal, four, eighteen. San Mateo Rizal, nineteen, twenty-eight. Ayan po. Ika-cut muna natin dyan para po sabihan na ating mga bagong followers dyan na kung mga naghahanap kayo ng mga two digit, three digit, four digit, six digit lucky numbers dito po sa vlog namin. At kung gusto nyo makatanggap, hanapin lamang po sa Facebook, Red Parunquin, yung meron pong uh, three hundred fourteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred three thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand seven hundred three followers na po tayo. At may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po. Yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen at meron pong fifty thousand followers. Oh, yun agad yung second account natin. Ano po? Doon po kayo pwede mag-message, mag-request sa mga lucky numbers na gusto nyo. At pag nabasa ko yan, re-replyan ko po agad kayo mga kalaki. So, tandaan po natin, ang lucky numbers namin, wala pong bayad dito. Libre po mula sa upload, mula umaga, tanghali, hapon, gabi, libre yan, wala pong bayad. Inyo po yan. Ang meron lamang pong membership fee ay yung private consultation po. Ito po ay wala namang pilitan sa mga may gusto lamang pong sumali sa membership ng private consultation. Okay? At uh, tandaan niyo po, uh, bago po kayo sumali, make sure po na ang kausap niyo po ay ako.
Tawagan niyo po yung messenger para po sure na po ako yon. Kasi marami pong gumagamit ng account. Huwag po kayong basta-basta naniniwala. Kailangan po makita niyo ang kausap niyo po ay ako. Okay, so mga kalaki, sa mga member po ng private consultation, congratulations po sa mga nananalo na. At sa mga hindi pa po, relax, relax lang po tayo. At sa hindi naman po member, congratulations po at may mga nananalo rin po kahit paano. Ang hangad po namin dito sa Lucky World ay makatulong po. Ito po ay hindi pilitan, ano po. Kung gusto niyo yung lucky numbers namin, tayaan mo. Kung ayaw mo, lagpasan mo. Marami naman po nagbibigay dyan ng mga lucky numbers, eh sige, kunin mo. Pero dito sa amin, legit po ang lucky numbers, three days po bago po natin palitan, okay? So, ayun po mga kalaki, kung interested ka sa private consultation, message mo lang ako sa messenger, P M ka, re-replyan kita, tatawagan kita, at ipaliliwanag ko sa'yo. Okay mga kalaki, tuloy po natin ang ating two-digit lucky numbers. Tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin, three days bago po palitan. Eto na po, sa Isabela. Isabela, siyete labing-sais, Tuguegarao, trenta y tres twenty-nine, Roxas, dos twenty-four, Capiz, twenty-tres sais, Bohol, labing-siyete kinse, Bulacan, nuwebe twenty-five, Baguio, otso katorse, Bicol, uno kwatro, Batangas, twenty twenty-six, Bataan, twenty-nine twenty-one, Butuan, siyete dos, Benguet, singko labing-sais, Iloilo, trenta y uno twenty-dos, Leyte, singko katorse, Samar, diyes dose, Parañaque, labing-siyete twenty-five, Manila, nuwebe diyes, Pasig, kinse twenty-tres, San Juan, twenty-one twenty-four, at Marikina, otso trese. Ayan po ang ating mga uh, nilista po ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Okay, kung meron po hindi nabanggit, sabihin nyo lang. Ito na po ang shout out time. Shout out, ito po, okay. Uh, magandang araw po at uh, congratulations po sa nanalo po sa paliga sa aming barangay. Ito po yung team namin ito. Hello po, batiin nyo naman po ang aming barangay, Barangay San Simon sa Lubao, Pampanga. Meron ba dyan? Totoo ba? Ah, basta Pampanga, ayan. Hello po sa inyo at sa mga toda po sa tricycle driver po dito sa may oh, Concepcion naman, Concepcion Tarlac, kamusta po kayo dyan? Maraming maraming salamat po. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share po ng share ng video at heart po ng heart. Pag napansin ko kayo, i-accept ko kayo. Friends na tayo, pwede ka nang humingi ng lucky numbers mo. Okay? Good luck!